Alright guys, so meron tayong isang uh, follower, viewer, subscriber na nag uh, comment sa ating uh, mga videos. Uh, nagpaturo siya tungkol sa paano ba mag-textured paint or kung ano ba yung mga hinahalo natin. Okay, so this time sir, ang uh, kadalasan ko talaga yung ginagamit ko is ito. Number one, elastomeric. Tapos meron tayong konting tubig. Ayan. Tapos meron tayong, ito yung ginagamit ko sir, grout tiles. Kasi ang nakagandaan, meron na siyang parang mga maliliit na buhangin or mga beads, ganun. So, mas nakakapag ano yun ng texture niya. Tapos, since konti na lang tong aking uh, grout tiles, uh, meron ako ditong semento, powder cement. So, salain nyo muna sir para maalis yung mga, mga namumuo. Ayan. So, uh, one kilo sana na grout tiles. Tapos, uh, mga five hundred milliliters na elastomeric. Tapos, uh, lagyan din natin ng wood glue. Kahit anong wood glue, pwede yung uh, Stickwell or Shellwood. Ito, Shellwood yung gamit ko. So, hindi ito sponsor guys ha. Uh, own choice to. Okay? Tapos, dito natin imimix. Okay? Tapos, uh, tubig. So, tansyahan lang na hindi ganong uh, labnaw. Hindi rin masyadong talagang malapot kasi mahirapan yung uh, roller natin guys. Okay? So, ito yung roller ko guys. Uh, textured roller. Meron ito, small, small ito na pores or small texture to. Mas maganda ata yung uh, medium para medyo mal- malaki yung uh, textured. Ito medyo manipis. Okay. So, ang request pala na to guys ay request ng ating kaibigan na si Sir Melvin Atinen. So, sabi niya, "Sir, paturo po paano mag-textured." So, sabi ko doon na ano, meron na akong video niyan at saka i-comment ko na lang yung name mo doon. Okay? So, start na tayo mag-mix. Okay. Una, lagay muna natin tong elastomeric, mga five hundred milliliters lang. Ayan. Tapos, isunod natin yung konting tubig. Ayan. Tapos, imekos-mekos natin sandali. Alright. And then, sunod na natin itong ating uh, tile grout. Ayan. Alright. Mekos-mekos na naman hanggang sa mahalo. Then, lagay na natin itong ating uh, wood glue. Kahit ano guys, Stickwell, Shellwood, kahit anong brand, pwedeng pwede yan. Tapos, tansyahin nyo na lang hanggang sa lumapot ng konti. And para para sa mas mabilis, ayun, nabubula na naman. Gamitan natin ng drill guys. Ayan, para mas ano talaga, mahalo natin. At uh, walang mintis. Alright! Okay, so sir, ito na yung uh, itsura. Finished product natin sa ating uh, texture. Uh, paint na hinalo. Ayan, hindi siya masyadong malabnaw at hindi din siya masyadong malapot. So, tamang-tama lang siya. Okay?
Ayan, so rekta na tayo sa ating speaker box. Okay guys, so ganyan muna yung position ng ating uh, speaker box. Kasi unahin natin yung sa loob para hindi tayo mahirapan mamaya sa mga other parts. So unahin natin yung uh, sa loob ng ating subwoofer box. Tapos mag-prepare lang kayo ng stand guys. Ayan, pakita ko sa inyo yung uh, magiging stand natin. So mamaya ipapatong natin yung uh, speaker box natin na nakakulob. Ayan, so bale dito yun papasok para pag matapos tayo dito sa harap is ano, uh, free na tayo sa lahat ng parts ng ating speaker box. So gawa kayo ng ganitong stand guys. Siguro mga two feet lang to. Ayan, two feet lang yung height para pwede sa mid-high, pwede sa woofer. So at least mga two feet yung height na ganyan yung itsura. Uh, yung iba is ano, uh, hinahang nila. Pero sa akin is uh, ganito lang. Okay na ako niyan. Okay, so start na tayo. Sa pag-textured paint natin dito sa loob guys, as much as possible gamitin nyo yung uh, mahaba na textured roller. Ayan, para maabot nyo talaga yung sa ilalim, di ba? So, ayan Sir Melvin, ito na yung uh, finished product ng ating textured paint. Ayan, di nga lang klaro sa cellphone, ewan ko ba <laughs> yung textured niya. Ayan, so yun, antayin lang natin matuyo to Sir Melvin, okay? So, yun lang yung uh, technique ko, sir, sa pag-textured paint. Ayan, so, I think napasobra ko konti sa tubig. Ayan, but uh, okay lang. Hindi naman to pang ano guys, <laughs> yung pang pro talaga. Ayan. Mas maganda talaga yung spray gun. Ayan, ang ingay. Anyway, so yun. Alright!